Working student ako noon sa isang maliit na kainan. Normal lang ang gabi, puyat, pagod, at mga customers na sanay sa night shift. Pero may isa, hindi ko malilimutan. nine p m. Eksaktong oras. May dumarating na lalaki. Payat, maputla, palaging nakaitim na jacket. Tahimik siya. Walang kausap. Laging pareho ang order, double cheeseburger. Sundae, gabi-gabi siyang nandyan. Kahit umuulan, kahit walang ibang customer. Lagi niyang inuupo ang sarili sa sulok na mesa. Mapapansin mo, hindi niya inuubos ang pagkain. Ilalagay niya lang sa tray, parang may hinihintay. Minsan tinanong ko siya habang nagliligpit, "Sir, bakit di niyo inuubos?" Ngumiti lang siya. "Hindi lang naman ako ang kumakain." Kinilabutan ako pero hindi ko pinansin. Hanggang isang gabi, naubusan kami ng cheeseburger. Ako ang nasa counter. "Sir, wala na pong double cheeseburger. Sundae na lang po." Tumigil siya. Dahan-dahan akong tiningnan, tapos ngumiti. "Hindi pwede. Kasi gutom sila," sabay turo niya sa likod ko. Paglingon ko, wala namang tao. Natawa pa yung isa kong crewmate, "Oy, kanina ka pa nagsasalita mag-isa ha. Wala ka namang kausap." Nanlamig ako. "Ha? Andito siya oh," sabay turo sa mesa. Pero pagtingin ko, wala. Malinis ang mesa. Walang tray. Walang pagkain. Naisip ko baka pagod lang ako. Pero nung araw na yon, kinausap ko yung matandang guard. "Kuya, yung customer po na payat, nakaitim. Lagi pong nine p m nandito, biglang tumigil siya." Tapos ang sabi, "Anak, matagal nang patay yon. Siya yung estudyanteng na hold up sa kalsada noon, sinaksak. Dito siya huling bumili bago nangyari. Cheeseburger at sundae nga ang order niya." Nanlaki mata ko. Parang gumuho sikmura ko. Kasi kagabi lang, nakangiti pa siyang umorder sa akin. At eto ang pinakamatindi, pag-check ng manager sa C C T V, andan na ako sa counter, may kausap. Pero mag-isa lang ako. Yung tray na inilapag ko, nakapatong lang sa mesa, walang laman. Pero sa reflection ng salamin sa gilid, may nakaupo. Maputla. Nakaitim. Kumakain. Simula noon, hindi ko na kinuha ang night shift. Kasi tuwing nine p m, ramdam ko na may nakatingin mula sa sulok ng kainan, at minsan, may tray na biglang nagiging madungis, parang may kumain. Akala ko buhay pa siya. Yun pala, matagal na siyang patay. Para sa marami pang Tagalog horror stories, pumunta lang sa aking YouTube channel na Tagalog Horror Story A I. Thank you.